Yan guys, ito na yung pangalawang dive namin. Ahoy! Yon! Kulambutan agad! Ayos! Maganda ang sampol natin ngayon. Sisiguraduhin ko ito ng pana. Ayun! Sapol! Ganda ng binamano! Baka makulambutan ang bahurang ito. Katabing bahura lang ito guys nung unang dive namin. Sana nga makulambutan ang bahurang ito. Pag umiitlog na ang kulambutan, bihira na ang maliit. Karamihan malalaki. Meron man palang maliliit yung mga huling inanak. Ikot-ikutin ko muna ito at baka may kasamahan pa. At ito, dalagang bukid. Ayun, gitik. Ganda ng tama. Hanap ulit tayo. Oops, danggit. Magalaw. Ayun, sapol. Sige, kulambutan, pakita pa kayo. Para madagdagan yung huli namin sa unang dive. At ito, punong. Ayun, sapol rin. Paboritong luto ko nito, prito. Nasaan pa kaya ang iba? At ito, manitis. Ayun, gitik. Manitis or timbungan kung tawagin dito. Ewan ko dyan sa lugar ninyo kung anong tawag nito. Magandang klaseng isda dito kahit madalang. At ito, punong pa. Magalaw rin. Ayun, sapol. Nakawala pa. Ang laki ng tama. Mailap. Ayun. Hindi na naman tinamaan. Ayan pa. Yan ang hindi ka na makakawala. Wasak ang tama.
Ito tayo sa buhangin. Oops! Kanuping. Ayun, gitik! Yung isang uri ito ng kanuping. Tulis ang bibig. Kung tawagin dito, dugso. Nasaan pa kaya ang iba nito? At ito may kanuping pa. Punong pala. Sapul na naman. Kala ko kanuping. Parang walang surahan dito. Ohoy! Yon, kulambutan pa. Thank you Lord at nadagdagan. Ayos, kwartang linaw na ito. Sisiguraduhin ko ng patama. Para sigurado rin ang pandurudugtong. Ayun! Gitik! Ay salamat at nadagdagan. Ano raw yung dalawa kong kasama kung makakuha rin? Sana makakuha rin para madagdagan ito. Para solve ang pangdurudugtong. Madalawang kiluhin lang ito sa estimate ko. Yon, estimate na naman daw. Ayaw kasi magpahiram ng timbangan ng kapitbahay ko. Baka raw mabasa sa ilalim ng tubig. At ito, may malaking surahan dito. Nasa pinakailalim. Ano kaya kung abutin ito ng pana? Testing. Ayun! Hindi inabot. Malaki ito guys. Dito sa kabila baka may butas. Dito natin tingnan. Kasamuna. Andun nga, nasa pinakailalim. Yon! Sapol! Kaya lang hirap magkasya sa butas. Sobrang laki kasi. Sapul sa mata. Sikip sa butas. Paano kaya makuha ito? Yon, dandahan ng lumalabas. Ya, hirap magkasya. Sobrang laki kasi. Estimate ko, madalawang kilohin ito. Estimate na naman tayo. Wow! Ibibinta ko ito. Hindi ito kayang ubusin ng dalawa kong inakay.
Isandaan ang kilo dito ng ganitong surahan. Sa sobrang laki, hirap kumasya sa butas. <laughs> Bihira lang ako makapana ng ganito. Hindi ito mababa sa dalawang kilo. Sa estimate ko. Masarap sana itong sigang. Ang pang-asim kalamansi or limonsito kung tawagin dito. Sana meron pa. Ito, suga. Ayon, sapol. Suga ito guys kung tawagin dito sa amin. Pulang isda. Sana madagdagan pa itong kulambutan. At ito, alatan. Ayon, gitik. Ganda ng tama. Sentro sa utak. Dito ulit tayo sa buhangin. At ito may punong. Ayon, sapol. Prito ka sa akin bukas. Kulambutan, isa pa sana. Ahoy! Ay, kala ko kulambutan. Muse! May nakadikit na isda. Itong isda na ito nakadikit. Kini ito kung tawagin dito. Kukunin ko ito, masarap itong gataan. Tapos sa haluan ng malunggay. Talap. Dadamputin ko na lang. May sima kasi ang pana ako, hindi matatanggal dito. Paborito ito ng ina ng inakay ko. Titistingin kong damputin. Baka magpahawak. Ito. Naglulubo. Aray ko! Ihamal yan. Sakit! Nagtayuan ang lahat ng tinik. Ang katawan nito, tadtad ng tinik. Kala ko hindi aabutin ng tinik yung kamay ko. Sakit. Ay bahala ka. Hindi na kita kukunin. Ang tapang mo pala. Yan guys, hindi ko na kukunin ito. Masarap sanang gataan, tapos may malunggay. Hanap lang tayong iba. Ito, solid. Magalaw na naman. Huwag kang gagalaw ha. Huwag kang gagalaw. Sapol.
Kailangan masintro ito ng patama. At pag manipis lang ang tama, nakakapunit. Malambot kasi ang laman. Nasaan pa kaya ang iba? Ito, solid pa. Huwag ka uling gagalaw. Huwag kang gagalaw! Sapul na naman. Ayos, maganda ang patama natin ngayon sa solid. Hindi nakakapunit. Ito, alatan. Ayun, sapol. Unti-unti na naglalabo ang tubig. Iba na ang kulay. Yun, suga uli. Ayun, hindi tinamaan. Magalaw, ayan pa. Nasaan na yun? Ito, ayun pa. Ayaw talaga. Lintik ka, ito. Uh-huh. Gi, makawala ka pa nga ba? Nakawala talaga. Ayaw magpakuha. Pero bungaw na. Ito, sigurado na ito. Hamal yan, pinahirapan ako nito. Yun guys, sobrang labo na dito. At ito, may danggit. Ayun, sapol. Maakyat na ako sa bangka at palabo na ng palabo. Lumalakas na siguro ang dagat. Yun guys, doon na namin sa tabi. Ilalagay sa kahon itong huli at malakas ang dagat. Nagbabiyahin na kami pa uwi. Hindi makaporma dito sa laot pagtanggal ng isda. At ito, malapit na kami sa lugar namin. Andito yung kumpanya, tapos yung pier. Salamat at nakakulambutan. Yung isa kong kasama, nakakulambutan rin. Ayos, kwartang linaw na ito. Yan guys, ito na yung huli namin lahat-lahat sa dalawang dive kagabi. Maganda at karamihan malalaking kulambutan. At may isang octopus.
Laki. Mga dalawang X L siguro yan. Yung mo na, iangat mo raw hanggang saan mo.
Buti na lang at nakachambang octopus.
Ulo mo hawakan.
Mura lang ito. one hundred fifty ang kilo nito.
Hindi angat masyado.
Madalawang kilohin lang.
Sige.
Tingnan natin kung ilan man ang kikitain sa dalawang dive kagabi.
Pataib na pala. Pataib.
Yan guys, ito na yung kita namin kagabi. seven thousand five hundred twenty-five. Ang puhunan namin sa krudo, tapos yelo, six ninety-nine. Yung tira pinag-anim, one thousand one hundred thirty-eight bawat isa. Yon, salamat sa biyaya ni Lord. At meron na naman kaming pandurudugtong.